For a time sa relationship namin, <clears throat> there was a point in my life na nadaanan nyo talaga as people in relationships will go through struggles. Meron talaga, kasama talaga yon. But because I made the promise of marriage, sabi ko sa sarili ko, okay, if I'm unhappy now, and magiging ganito na yung setup namin, paglalaban ko pa rin para sa mga <laughs> anak ko. Oh my God.
Hindi napigilang maging emosyonal ni Kylie Padilla nang ma-interview siya sa Fast Talk with Boy Abunda at mapag-usapan ang tungkol sa kanyang naging past relationship kay Aljur. Sabi pa niya, handa daw siyang ipaglaban noon ang kanilang marriage ni Aljur at kahit daw maging malungkot man siya sa kanilang pagsasama ay tatanggapin niya na lang daw alang-alang sa kanyang mga anak.
Sabi pa niya, inubos ko and nauwi rin sa hiwalayan. Galing ako sa broken family, so ayokong matulad, like, I hated it when people say na artista yan, palit-palit lang, like, that's their life, like, ganun talaga yung style ng mga artista when it comes to relationships, but people don't know how much it hurt me. It's very unfair. Tanungin naman siya kung may pagsisisi ba siya, sinabi niyang wala daw.
Dahil kahit papano ay maganda naman daw ang relationship ng kanyang mga anak sa kanilang daddy. Ayaw daw niyang maranasan o maisip ng mga ito na may kulang at wala silang tatay.
Kahit na dumaan daw siya sa postpartum noon, pinaglaban niya pa din daw hanggang sa dulo. The fact na hindi daw yun nasuklian ng katumbas na pagmamahal ni Aljur ay masakit.